Assalamualaikum everyone! How are you? Tingnan na ang puno namin, nalalagas na siya. Ngayon palang gabi ay aalis muna kami at bibili kami ng garlic bread. Ay, ang ganda ko talaga sa cellphone talaga ng asawa ko. Ang ganda-ganda ko eh. O, tingnan nyo. O, hindi ko sinabing maganda ko ha. O. <laughs> O, tingnan nyo, oh, napaka-blina. O, lumabas na yung aking baby. Kasi ang kakainin namin ngayon ay tulya. Ay, tama ba? Ay, tahong. Ayun pala ang totoong ano, tahong. Muscle. Ano? Ay, mag-seatbelt muna tayo. 'Di ba? Lalabas din yung kay yung ano namin kay yung kapitbahay namin. Bibili kami ng garlic bread. At saka bibili ako ng olive oil at saka ng coconut oil. O, yun na lang ang bibilihin namin. O, di ba? Yan lang talaga hindi na nabili namin. Di talaga kami, di talaga ako nagsi-six. <laughs> O.
Your bread, bread.
O, ayan ang favorite natin. O, di ba? O, ang sarap niyan. Bibili kami niyan.
That one.
Ayan, nag-iisa na lang. O. O.
You better put inside the room.
Oo. O, di ba kukuha tayo niyan? Kasi sobrang sarap niyan. Kami mag-asawa, lagi kami teamwork. Teamwork. Maybe that, maybe that, the ulam, gonna vlog nyo pa. Diba?
Okay,
<laughs>
Please put the card into the card reader and follow the instructions.
Ayan, pauwi na kami. At <laughs> hanggang dito na lang ang ating video. Ayan, kung masipag ka, mag-comment ka, mag-like ka, panoorin hanggang matapos ng video. Para nagna-number one ka sa number one engager. O, di ba? Hindi ka fake, hindi ka fake engagement. O, di ba? Yun lang. Assalamualaikum. Jazakallah khairan. Bye!